Mga kamamshi. Ah! Mahulog ang payong! <laughs> Nagulat tuloy yung driver, mga kamamshi. Akala mo nahulog yung itlog. <laughs> Deliver na tayo, punta tayo ng St. Teresa's School, mga kamamshi. Doon tayo sa labas. Sikat muna dito, mga kamamshi. E-bike yung tawag nito. Yung sinasakyan natin.
E-bike.
Kasi pag magtawag pa tayo ng taxi, matatagalan tayo. Kaya ang ideya, doon tayo sa labas, sasakay ng taxi, mga kamamshi. Pwede naman tayong mag-jeep, kaya lang mas madali yung mag-taxi. Kasi may oras na, mga kamamshi, baka hindi na natin maabutan si ma'am. Ayan na, mga kamamshi, nilalagyan na ni Papsi ng butas, mga kamamshi, para sa butones, mga kamamshi. Ito naman yung nalagyan ko na ng butones. Ayan, ganda ng butones niya, mga kamamshi. Mahal-mahal to, ah. Imported yan, mga kamamshi. Charot. Oh. Isipin natin kung ilang peraso na yung nalagyan ng butones. One, two, three, four, five, six. Six na, mga kamamshi. Ganda to. May katerno to. Oh. And then, seven. Seven na yung nalagyan ng butones, mga kamamshi. Yung iba, binubutasan pa ni Papsi at yung iba ay nandito pa. Lalagyan pa to ng mga butas, mga kamamshi, para sa kanilang butones. Ayan. Katuki, mga kamamshi. Ito, may butas na yata ito. Ay, wala pa din. Ito naman, wala pa din butas. Oh, marami pang nagkalat dito, mga kamamshi, na walang butas. Ayan, sa taas, mga kamamshi, wala pa rin butas. Bubutasan pa yan para sa pagkabit ng butones, mga kamamshi. May tela pa ditong natira na hindi pa natapos. Nasa ilalim pa, mga kamamshi, ang pants at saka palda, mga kamamshi. Hintayin lang natin kung ano ang, hintayin lang natin pag matapos si Papsi, mga kamamshi. Saka na isusunod ang mga pants at saka ang mga palda, mga kamamshi. Ito naman yung tahi ko, mga kamamshi, Guardian. Pero iniiwan ko muna pansamantala kasi nakapokus kami sa teacher's uniform ng St. Therese, mga kamamshi. Yan, nakahanger dyan. Ganda-ganda, di ba, mga kamamshi? Para siyang blazer.
Parang blazer lang mga kamamshi. Pinaplansa pa yan. Later, babalikan natin yan mga kamamshi pagkatapos maglagay ng butones mga kamamshi. Oh, may isa pa dito na nawala. Nahanap ko na. Tapos, punta tayo dito mga kamamshi kung ano balita dito sa kusina mga kamamshi. Oh.
Hugas, hugas.
May dalawa akong ampon mga kamamshi. Ayusin yung paghugas nyo ha. Dapat malinis talaga ha.
Okay.
Pag hindi malinis, wala kayong sahod isang buwan.
Oh, go.
<laughs> Ayusin yung paghugas dyan. Pati kaldero ha, tapusin nyo lahat-lahat. Pagkatapos niya, maligo na kayo. Ang dumi-dumi niyo. Ang dungis-dungis yung dalawa. Oh, grabe. Kambal to mga kamamshi ha. <laughs> Kambal tuko. Kambal tuko na hindi talaga mapaghiwalay. Lagi magkasama. Magkaibigang walang iwanan. Ayusin nyo ha, ang kalat nyo dyan, oh. Dapat malinis yan. Pag hindi ko yan makita, pag hindi ko yan makita malinis na malinis, bawal kayong maligo. At walang sahod. Isang taon na lang. Walang sahod. Shower yan ah. Oh, maganda pa ganyan. Mas maganda. Oh. Naghuhugas sila mga kamamshi kasi katatapos lang nila kumain. Hindi sila pwedeng tumakas. Pagkatapos talaga.
Dito.
Oo.
Kasi
Pagkatapos talaga nilang kumain, dapat lang maghugas sila mga kamamshi. Ayos-ayusin yung maghugas.
Mamshi din na ba?
Dapat malinis dun sa taas. Naghuhugas lang sila mga kamamshi kasi good girl to sila eh. Pag pumunta dito sa bahay, pagtapos nilang kumain, naghuhugas talaga sila ng plato mga kamamshi. Ayan. Kasi mga dalaga na to eh. Dapat lang talaga maghugas. Matutong maghugas. Hindi puro lakwatsa. Ayan, good afternoon mga kamamshi. Maglalagay tayo na ngayon ng butones mga kamamshi para sa ating teacher's uniform mga kamamshi. Ito yung kanilang butones mga kamamshi. Binili ko to ng isang araw para maganda naman tingnan ang kanilang uniform mga kamamshi. Lalagay namin dito sa kanilang damit. Ayan mga kamamshi. Ayan ang kanilang uniform, parang blazer mga kamamshi. Ayan, maglalagay tayo dito ng butones sa kanilang uniform. At ito yung gagamitin nating hilo mga kamamshi. Ayun naman si Papsi mga kamamshi. Oh, busy-busy din. Kasi may customer na nagpunta, kaya nag-cellphone muna siya mga kamamshi. Pansamantala. Lalagyan ko yan lahat-lahat mga kamamshi. Yung nasa harap ni Papsi at saka yung nandyan. Oh, ito. Lalagyan ko pa ng butones mga kamamshi. Ang ganda oh. Parang ang sarap kainin. Parang nips. Charot. <laughs> Habang maglalagay tayo ng batones mga kamamshi.
Pansamantala natin putulin ang ating camera. Iisipin natin, mga kamamsi, count kung ilang peraso, mga kamamshi, ang natapos. Kalahati ito, mga kamamshi, i-deliver namin ito bukas, mga kamamshi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ka-30 itong suot ko, mga kamamshi. Tinatry ko lang yung kasing sukat ko, mga kamamshi. Tanggalin natin kasi mainit. 30, mga kamamshi, yung i-deliver namin bukas. Tapos, ang kalahati, mga kamamshi, o sa susunod, kung ilan naman yung matapos namin, i-deliver na naman doon sa Centuries, mga kamamshi. Century School, mga kamamshi. Katerno nito ay palda. Pencil. Tanggalin natin. Sinusukat ko kasi yung magkasya sa akin, mga kamamshi. Tanggalin na natin. Yung iba, katerno, mga kamamshi, ay long pants. Faculty uniform. Tapos na, naimpake na, mga kamamshi. Lahat-lahat yan may mga pangalan na.
Mga kamamshi, ready na yung dadalhin natin. Dalawang pack. Deliver na tayo, mga kamamshi. Punta tayo ng Centres. Bantay muna tayo ng tricycle dito. Tapos doon sa labas, sakay tayo ng taxi.
Nay!
Malayas.
Ha?
Layas na ko.
Malayas ka na?
Punta tayo ng Center School. Kaya mo?
Ha?
Center School. 1 o'clock aalis eh. Ayan, dalawang plastic, mga kamamshi. Sa kabila, 15 pairs. Sa kabila, 15 pairs. 30 lahat sila, mga kamamshi. Ay, mali ako, mga kamamshi. Hindi pala Centres. La Fiesta Hotel, mga kamamshi. Nag-two ride tuloy ako. Nahirapan ako, mga kamamshi, ha. Kasi yung mga kasama ko, hindi naman nagsabi ng totoo. Hindi naman, ano, clear yung pagkasabi. Kaya nakadalawang taxi ako, mga kamamshi. Dito na, La Fiesta Hotel. Sa office, mga kamamshi, pumasok tayo dito sa John B. Lacson. Ayun, nakataxi na naman ulit ako, mga kamamshi. Ano ko, nagastusan tuloy ako ng pamasahe, mga kamamshi. Ayan, dito na tayo. Hello, mga kamamshi, nandito na tayo sa La Fiesta Hotel, mga kamamshi, para mag-deliver dito sa kanilang opisina. Dito tayo nag-deliver, mga kamamshi. Oh. Tapos na tayong nag-deliver dito sa John B. Lacson. Nagkamali kanina, mga kamamshi. Akala ko kasi Centres. Ayun pala, John B. Lacson. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Tapos nang nag-deliver si Mamshi Lutlut.